Kung pagbabatayan ang pinakahuling partial and unofficial tally ng mga datos mula sa COMELEC, mukhang parehong mga pangalan lamang din ang mauupo sa Senado. Merong magkapatid, merong papalit sa ama, meron ding papalit sa mister. Ngunit sa lokal na eleksyon, maraming dynasty, political dynasty, ang nabuwag sa pagkapanalo ng ilang bagong mukha ng politika. Naritong report. Matagal na naluklok sa iba't ibang pwesto ang mga miyembro ng pamilya Villafuerte sa Camarines Sur. Pero ngayon, nahuhuli sa bilangan sina Congressman Luis Villafuerte na tumatakbong gobernador, misis niyang si Nelly at anak nilang si outgoing Governor El Rey Villafuerte na kapwa tumatakbong kongresista sa magkaibang distrito. Ang natitira, ang 24 na taong gulang na si Migz Villafuerte na sa huling bilang ay lamang na lamang pa rin sa kanyang lolo. Lumalamang si Congressman Dato Arroyo kay El Rey para sa kinatawan ng 2nd District, habang si Attorney Leni Robredo naman ang nanalo sa laban nila ni Mrs. Villafuerte sa pagkakongresista ng 3rd District. Sa Cebu naman, isa lamang sa tatlong miyembro ng pamilya Garcia ang lumalamang sa bilangan, ang sinuspinding gobernador na si Gwen Garcia na tumatakbo sa pagkakongresista. Mukhang mabibigo ang kapatid niyang si Pablo John Garcia na manahin ang mababakante niyang pwesto.
Mayors, officials, and even people from all the 47 towns.
Nalalamangan din ng kalaban ng ama nilang si re-electionist Congressman Pablo Pabling Garcia. Sa Olongapo, nawakasan na ang pamumuno ng tatlong henerasyon ng angkan ng mga Gordon. Ang bagong alkalde ng lungsod, si incumbent Vice Mayor Roland Paulino na nagpataob sa magtiyahing sina Anne-Marie Gordon at Bugsy Gordon de los Reyes. Bukod sa kanila, hindi rin pinalad si James Gordon, kapatid ni dating Senador Richard Gordon na tumakbo sa pagkakongresista. Talo rin sa pagka-Vice Mayor si Brian Gordon, anak ni Senator Gordon. Pero para sa outgoing mayor ng Olongapo, hindi pa rin daw matatawaran ang nagawa ng kanilang pamilya sa lugar.
Call it a dynasty, but we're a good dynasty, no? Call it a dynasty or what? Eh, yung Olongapo, umakyat eh. Ngayon, this might be a battle we lost, but we won the war.
Ayon sa isang political analyst, tila dumating na ang panahong naghahanap ng ibang pangalan ng mga botante.
Baka naghanap na ang taong bayan ng iba naman. So merong mga dynasty na nagiba ngayong eleksyon na ito kasi may mga issue talaga na nakatali sa kanila.
Ngunit mabigat ang responsibilidad na nakaatang ngayon sa mga bagong mukha ng politika.
Napakaliit ang panahon na binibigay sa iyo para gumawa ng mirakulo. Kung ang kalaban mong dynasty na giniba mo ay 20 taong nakaupo at ikaw ay 3 taon, imposibleng mapantayan mo yung ginawa nila. Yung pressure at saka yung expectation medyo mataas.
Pero kung may mga dynasty na nabuwag, meron namang mas napagtibay pa ang kapangyarihan.
Gaya na lamang ng pamilya Marcos at Fariñas sa Ilocos Norte. Mananatiling gobernadora ng lalawigan si Imee Marcos na tumakbong walang kalaban at kinatawan pa rin ng 2nd District si dating First Lady Imelda Marcos. Si Congressman Rudy Fariñas naman ang kinatawan ng 1st District, mag-asawang Fariñas din ang mayor at vice mayor sa Laoag City. Sa Ilocos Sur, wagi si Richard Singson bilang gobernador.
My family, I should say. And ito talaga yung mga na-miss ko habang wala ako.
Maging ang kapatid niyang si Ronald at tiyuhing si Eric, wagi rin sa pagkakongresista.
And I'm finally getting to spend time with them. And it really
Sa mga pagkakataong ito, ayon kay Professor De Vera, hindi ibig sabihin ay ginusto ng mga taong manatili ang mga political family.
Nangyayari lang naman ito kung merong choice. Ibig sabihin, <laughs> sa mga lugar na nagiba yung isang dynasty pero bumalik yung dating dynasty, mahirap sabihin na ito'y dapat palakpakan natin kasi palitan lang ng may hawak na kapangyarihan.
Sa National Capital Region naman, ilan sa mga nagtagumpay na political families ay ang mga Binay ng Makati, Cayetano ng Taguig at Belmonte ng Quezon City.